Oh.
Ayan, oo, medyo naging pahirapan lang yung signal kasi gusto sana namin mag-report, no, doon sa punerarya pero hindi pala talaga kaya. Kasi ngayong araw talagang patuloy na nadagdagan yung bilang ng mga nasawi. Ito na yata ang pinakamalungkot at pinakamahirap na pagbibilang na ginagawa natin, no, yung nadaragdagan ng bilang ng mga namamatay. Kumpirmadong patay ngayon, nasa 71 na mula dito sa nangyaring landslide. At 67 dyan, kumpleto yung body parts, no, buong katawan, kumbaga yung nahukay. Ang nakakalungkot, apat ang body parts lamang ang hindi talaga kumpleto yung nakuha, either putol yung pangtaas or putol yung pambaba or bahagi lamang ng braso.
Oh.
Sa 71 na yan, 17 o 17 ang hindi pa rin nakikilala hanggang sa ngayon. Nananatiling 32 yung bilang ng mga nasugatan habang umaabot sa 47 naman ang nawawala pa rin hanggang sa mga oras na ito, no, sa pinakahuling update na inilabas ng Maco LGU. Dito kasi sa punerarya, talagang nakaabang yung mga kaanak na umaasang kahit papano makita naman yung kanilang mga mahal sa buhay. Kahit yung katawan na lamang daw, medyo unti-unti na rin nilang natatanggap na mukhang wala na talagang pag-asa na mabuhay pa yung kanilang mga mahal sa buhay mula sa nangyaring ang guho o landslide dito. Merong nakuhanan 5 days before yung February 6 na isang landslide din dito sa same area, no? At ito'y nangyari sa paanan lamang ng bundok at tumaas daw yung tubig sa ilog dahil nga halos marami din daw lumalabas na tubig mula doon sa inaanod or inaagos galing sa ibabaw ng bundok. At ito ay binaliwala lamang ng mga residente kasi nga they thought it's just an ordinary landslide at wala naman din naman doon nasaktan dahil nga doon sa paanan ng bundok, eh, wala na halos mga nakatira. Ito yung nakuha na ng cellphone video, pero ang insidenteng ito parang hudyat na pala or parang nagbabadya na pala ng isang mas malaking landslide in which kung isipin natin kasi ang description ng mga residente parang naghahatak daw ng lupa yung tubig na umaagos mula sa taas. At yun din naman yung nakita kahapon ng mga tension cracks, no? Dahil nga kung maaalala din natin itong December hanggang January, napakaraming ulan na binuhos dito sa Davao de Oro dahil nga sa sunod-sunod may shear line, may trough, no? So ito yung mga tipong talagang nagpalambot ng lupa o ng pinaka-content nitong naturang bundok kaya ito ay bumigay. Ngayon, inihinto na naman yung naturang operations kasi nakakita na naman sila ng malaki-laking paggalaw ng lupa doon sa bundok at ang pinaka-problema, huminto sa gitna.
Oh.
Kaya delikado para sa mga rescuers.
Oo.
Inalis muna lahat ng rescuers doon sa area kasi may possibility na gumuho at magtuloy-tuloy yung pagbagsak nito eventually, no? So naka-halt pa ngayon yung pinaka-operations At inaantabayanan kung itutuloy-tuloy na ba itong stop muna ngayon at bukas na lamang itutuloy yung kanilang search and retrieval operations.
Oh, pero Mon, mabalik ako dun sa sinasabi mo kanina na 17 pa yung unidentified na bangkay dahil yung iba nga mahirap dahil parts lang yung nakikita, ang na-retrieve, kumbaga. So, paano yung proseso nila ng pagtukoy doon sa identity ng bangkay? Ano ba yan? Pinapakita ba dun sa mga kaanak ng mga missing or meron ba silang particular test na ginagawa to identify yung mga na-retrieve?
Oo, good question, Maricel, no? So, ang pinakaprosesong ginagawa kasi dito, well, technically, all the corpses na nakukuha nila halos bloated na, hindi na nga makilala kasi nga ilang araw na, one week na, no? One week na nakailalim dun sa pinakaguho. So una, they will still try na makita yung makilala sa face, no? Papakita ito sa mga kaanak, sa lahat ng mga umaasa na merong mga kaanak nga na natabunan nga ng guho at nawawala ngayon kanilang mga mahal sa buhay. Depende sa description or sa gender na ibibigay nila. Kumbaga kasi lahat sila nagbigay din ng mga kumbaga details ng kanilang mga kaanak. So depende sa dumating. For example, dumating lalaki, sabihin natin edad ganito, sino na papapasukin sa loob. And then eventually, kapag may oras pa naman, lahat naman daw papayagan pumasok sa loob para nga makita yung facial features, no? Kung wala na at di talaga makilala sa facial features, papasok na yung secondary parameters. Ano yan? Kasama dyan yung mga kung may identification cards, kung merong suot na jewelries o alahas, merong mga tattoo, merong deformities sa katawan, ilan ito sa mga maaaring maging konsiderasyon na ito yung kaanak mo. And then afterwards, itong mga susunod na araw, kung sakaling hindi na talaga kakayanin, babagsak na sa DNA testing, which will take days, no? Kaya medyo pahirapan para sa kanila na dumiretso agad sa DNA testing. Ang problema dito sa punerarya, nangangamoy na rin, no? Yung mga bangkay kasi hindi nila iniembalsamo yung mga labi kasi hindi nila alam kung ito ba ay with considerations of religion.
Ayun, nako.
So hindi nila ginagalaw yung bangkay.
Oh.
Ang problema, umaamoy na. So the plan of the government is itong mga labi, dahil nga hindi naman din makilala at wala naman din daw nag-identify o nagki-claim, they will now bury them tomorrow, no? Itong mga labi na ito kasi hindi na rin siya healthy, health hazard na rin yung amoy at talagang yung effect niya sa mga neighborhood dito sa paligid ng punerarya.
Oh.
At yun yung isa sa mga talagang konsiderasyon din nila dito sa mga hindi na natutukoy na bangkay. Although, assurance para sa mga kaanak pa rin na hindi pa nga natatagpuan yung kanilang mga mahal sa buhay, magkakaroon sila ng sistema na kahit papano kung ano yung nakuhang bangkay nito bago ilibing, eh magkaroon sila ng details at maibigay kung sakali at mapakita. I don't know kung they will take a picture of it, pero yun yung sinasabi nila, they will make sure na may mga details ito mga ililibing na bangkay.
Pero saan nila planong ilagay? Magiging mass grave ba yan, Mon? Saan-saan plan?
Hindi daw, oo.
Oo.
Ilalagay pa rin, well, nakalagay pa rin naman sa mga parang body bag, pero hiwa-hiwalay pa rin daw yung paglibing eh. Kasi nga, again, they are saying na ano eh, with consideration of religion, so hiwa-hiwalay pa rin daw yung paglibing. Ayaw nilang gawing mass grave, Maricel, no? Yung pinaka pag-bury dito sa mga bangkay. Ito ay ililibing sa dalawang public cemetery. Isa sa may Maco, sa Barangay Elizalde, malapit lang din ito doon sa mismong Ground Zero, habang yung isa naman sa barangay, sa Mawab Town, next town after Maco.
Mon, mabilis na mabilis lang, no? Kasi kahapon nasabi mo sa amin na itong landslide nga isang natural calamity. So little to no effect yung nangyaring yung mining activities, no? So para lang dun sa mga naghahanap buhay through mining, wala bang pag-uusap about suspension or pagbabawal ng mining operations? Wala namang ganon.
Oo, alam mo, Chiki, paulit-ulit na tinatanong din yan sa kanila. Noong umpisa pa lang, kasi nga, syempre, ang iisipin talaga lahat ng tao kapag landslide, tas may mining, dahil sa mining yan, nag-trigger yan dahil sa mining, baka binutas na yung bundok, yung ilalim ng bundok, whatever. Isa yan sa mga pinaka-question. But the MGB, the Mines and Geosciences Bureau of DENR, is very confident to say na hindi daw ito or wala daw kinalaman ang mining sa nangyaring landslide na ito. It is actually a natural incident or occurrence na kung saan talagang sadyang marami lamang daw yung tubig ulan na bumuhos, lumambot ang lupa, gumuho ito. Yun yung sinasabi nila. The mining company continues its operations until now, no? Tuloy-tuloy lamang ang sinasabi nila. Hindi rin daw sila pwedeng huminto sa kanilang operasyon dahil may mga maaaring maging problema kung sakaling isa-shutdown daw, baka daw maging mas unsafe daw yung environment dahil yung mga underground working areas baka magkaroon daw ng flooding at kapag hindi inoperate, magkaroon ng accumulation of gas. May mga gano'n sila binabanggit. Very technical, bagay na ang pinaka-bottom line, baka daw mas hindi maging maayos yung ilog, yung mga gases na mag-accumulate doon sa area. So ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung operasyon nila. Bagamat limitado lamang din sila, ha, kasi nga karamihan sa mga namatay dito sa naturang landslide, pawang mga empleyado nila. Plus the fact na yung mga karamihan din sa mga tumutulong sa paghuhukay, sa pagsisearch and retrieval operations, most of them are also employees of Apex Mining Company. No, let's name them naman, okay lang naman. So sila yung katuwang ng provincial government, ng LGU at ng iba't ibang mga rescuers dito para maghanap, no, ng kanilang mga kasama at patuloy pa rin yung kanilang operasyon dun sa mining company, which is around 1 to 2 1 or almost 2 kilometers away lamang mula sa ground zero.
Oh, malinaw na malinaw naman. Maraming maraming salamat, Mon Gualvez. Siya po ay reporting live mula dun sa Maco, Davao de Oro, kung saan nangyari po yung landslide a week ago.
Okay. Thank you, Mon.
Thank you, Mon.
Ingat.